Huwag ka nga ganyan mag-isip. Ngayon lang naman hindi nakapagbigay sila pare sa anak natin. Dahil may mga pinagdadaanan sila ngayon.
Bakit? Ano bang pinagdadaanan nila ngayon? Eh, ang laki-laki ng bonus na nakuha nyo. Tapos konting halaga lang para sa inaanak nila, hindi man lang makapagbigay. Tao po? Tao po? Hanna? Nako anak, mukhang wala atang tao sa bahay ng ninang mo.
Nay, balik na lang po tayo sa ibang araw.
Ay nako, mukhang nagtatago ang ninang mo. Hindi na nga tayo sa mismong araw ng Pasko nagpunta, tapos wala pa siya sa bahay nila.
Baka po maraming ginagawa si Ninang.
Ang sabihin mo anak, nakalimutan ka na ng ninang Hanna mo. Halika na nga anak, umuwi na tayo.
Oh, ba't parang bad trip ka ata? Kamusta ang lakad niyo, anak? Nagkita ba kayo ng ninang mo?
Hindi po, Tay. Wala po kasing tao sa bahay nila, Ninang.
Ah, ganun ba? Baka naman kasi may pasok sa trabaho ang ninang mo.
Nako, ang sabihin mo, nagtatago lang yun sa mga inaanak niya.
Dapat kasi, tinawagan mo muna bago kayo nagpunta.
Nako, edi mas lalong hindi nagpakita sa amin yun kapag sinabi kong pupunta kami.
Hindi naman siguro. Kasi nung nakaraang buwan pa lang, sinabihan ka na niya na magpunta na lang daw kayo ni Aimee dun sa bahay nila kapag Pasko na.
Sinabihan nga, pero wala namang tao sa bahay nila.
Ang maganda, tawagan mo na lang siya para alam niya na galing kayo sa bahay nila.
Ay nako, wag na. Sigurado naman ako magkano lang naman ibibigay nun kay Aimee. Tara na anak.
Uy, Mare! Sakto pupunta sana ako ngayon sa bahay niyo.
Ninang, mano po?
Nagpunta kami nung nakaraang araw sa bahay nyo, kaso walang tao.
Ah, may pasok kasi ako sa trabaho. Ngayon lang ako nakapag-day off. Pasensya na, Aimee, kung ngayon lang nabigay ni Ninang ang pamasko ko sa'yo.
Ayos lang po, Ninang. Salamat po dito.
Akala ko nga nagtatago ka na din, kagaya ng ibang ninong at ninang ni Aimee.
Hindi naman, Mare. Sadyang abala lang ako sa trabaho.
Ano ba yan, Mare? Late mo na nga binigay yung pamasko ni Aimee, tapos pa five hundred lang ibibigay mo.
Pasensya na, Mare. Marami kasi akong inaanak, kaya pinagkasya ko lang yung budget na meron ako.
Di ba, Nay, malaki na po yan? Marami na po akong mabibili na damit sa perang binigay ni Ninang.
Sige na, Mare. Mauna na ako. Dadaan ko lang talaga yung pamasko ko kay Aimee.
Sige, nagmamadali rin kasi kami ni Aimee dahil mamimili pa kami sa mall.
Ah, ganun ba? Sige, ingat kayo.
Salamat ulit, Ninang. Ingat ka rin po.
Sige, mauna na ako, Mare.
Sige. Ang kuripot talaga ng Ninang Hanna mo. Late na nga nagbigay ng pamasko, tapos five hundred lang ang ibibigay.
Di ba, Nay, malaki na po yan?
Anong malaki? Isang damit nga lang ang mabibili mo dyan. Baka nga kulang pa.
Pero mas okay na po yan kaysa wala, di ba po?
Oo na, ikaw talagang bata ka. Halika na nga.
Mahal, pinapabigay pala ni pare para kay Aimee.
Ano ba yan? Damit na naman? Ang dami ng damit dyan ni Aimee. Dapat pinera na lang ni pare yung binigay niya kay Aimee.
Huwag ka naman ganyan, Rose. Naririnig ka ng anak natin.
Eh wala namang mali sa sinabi ko.
Imbis na magpasalamat ka na lang dahil naalala nila ang anak natin, nagrereklamo ka pa.
Di ba, tatlo sa kasamahan mo ang ninong ni Aimee? Bakit iisa lang itong dala mo?
Babawi na lang daw sa susunod na taon sila pareng Renz at Chris.
Ano ba yan? Mga binata pero wala man lang maibigay sa inaanak nila. Saan kaya napupunta yung sweldo nila?
Intindihin na lang natin sila. At isa pa, hindi naman nila responsibilidad na bigyan ng anak natin tuwing Pasko. Dahil kinuha natin silang ninong para tumayong pangalawang magulang at gabayan si Aimee sa paglaki nito.
Ngayon pa nga lang wala ka nang maaasahan sa kanila. Ano pa kaya sa darating na panahon?
Anak Aimee, doon ka muna sa loob maglaro. Hmm? Huwag ka nga ganyan mag-isip. Ngayon lang naman hindi nakapagbigay sila para sa anak natin. Dahil may mga pinagdadaanan sila ngayon.
Bakit? Ano bang pinagdadaanan nila ngayon? Eh, ang laki-laki ng bonus na nakuha nyo. Tapos konting halaga lang para sa inaanak nila, hindi man lang makapagbigay?
Ilang araw nang nasa ospital ang nanay ni Renz. Dahil naoperahan. Kulang pa nga yung nakuha niyang bonus sa laki ng bayarin nila sa ospital. Si Chris naman, may emergency C S yung G F niya. Kaya nangangailangan din siya ng pera. Tayo nga dapat ang magabot ng tulong sa kanila. Dahil tayo ang nakakaluwag. Tapos hinahanapan mo pa sila ng regalo para sa anak natin.
Hindi ko alam na ganun pala ang sitwasyon nila.
Hindi kasi sa lahat ng oras, dapat pang ipaunawa sa'yo ng tao kung anong dahilan nila. Dapat matuto tayong makiramdam at umintindi. At isa pa, kahit hindi man bigyan si Aimee ng regalo ng ninong at ninang niya, kaya naman natin siyang bilhan ng mga kailangan niya, di ba? Kaya nga ako naghahanap buhay ng mabuti, di ba? Para maibigay ang pangangailangan niyo at ng pamilya natin.
Pasensya na.
Ayoko lang na naririnig pa ni Aimee ang mga sinasabi mo. Napakabait na bata ng anak natin. Masaya na nga siya kahit simpleng bagay lang.
Alam ko naman yun. Kaya pasensya na sa mga sinabi ko. Hindi ko naman kasi alam.
O sige na, pumasok na tayo sa loob para makakain na.
Sige.